Nice.
Yung ginagawa mo sa mata mo?
Duling.
Ang duling.
Ha?
Patingin? Tingin. Hindi. Hindi naman ganyan ah. Hindi ka, <laughs> parang hindi ka naman duling eh.
Parang duling. Di ba nakatapat dito? Ito yung nakatapat.
Ah, ulit nga. Oo. Oo nga no. Ano yung hawak mo?
Ay, si ate. Tingnan mo. Ikaw, ate. Ikaw, ate. Ikaw.
Ah, ano yung hawak mo?
Ha?
Ano yung hawak mo?
Tingnan mo ka. Tingnan mo ka. Tingnan mo ka.
Oo nga.
Tingnan mo ka. Tingnan mo ka.
<laughs>
Tingnan mo ka.
Ayoko nga.
Ah, tingnan mo ka. Ma, go.
Saan tayo dyan?
Ha?
Saan?
Hindi ko alam.
<laughs> Saan tayo dyan?
Hindi ko alam.
<laughs> Sa Ayala Mall kami eh. Kasama si Jen. Hinahanap namin yung kainan. Wala yata, sa kabila yata eh. Dapat pala nagtanong tayo sa guard. Daali. Naka doon. Wala kasing guard na pag-alagala eh. Tara.
Nice.
Ah, Jen. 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 Grabe laki ng anong haba ng anong time zone mo. Ano yan? Ano yan ah? Yung mga ano? Tag ha? Oo nga. Dito tayo. Sa kabilang building kami. Yan. Ikot kami, punta kami sa kabilang building. Nandun yung Vikings. Na, dyan, dyan na. <laughs> Punta kami Vikings ngayon.
Nice.
Yo. <laughs> Ano yan? Hmm? Yan, dito na kami, oh. The Alley pala to. Pero Vikings din. Ayun pala eh. <laughs> Ay, yan pala eh.
Ito, sakto.
<laughs>
Jenny ka.
Bless ka, bless.
Tara, mag-outing ulit tayo.
Bless.
Ang ganda ah. Merry Christmas.
I don't know. Isa sila, no?
Ha? Si Jerang naman malayo pa.
Oo nga eh. Akala ko Vikings doon.
Hindi ko rin alam eh.
Ay, dyan, naglagay ka na ng ice cream mo. Wow! May marshmallow dyan. Okay na yan. Dito. Okay na yan. Ang dami. Okay na yan. Ano po?
Ano to?
Biscuit. Dito chocolate to. Yan. Oh, Jen, nuha mo. <laughs> Tara, Jen, dito, Jen. Jen, dito, Jen. Huwag, Jen. Masikip. Dito, dito. Ah, nahawakan ko. Mga mahulog. Halika, halika, halika. Hawak. Edward, happy birthday! <laughs> Sino?
Uy, busy kayong dalawa ah.